At sa ating po mga balitang pang-consumer at kalakalan naman, 9 na oras nga pong naka-red alert ang Luzon Grid dahil sa kakulangan pa rin po ng supply ng kuryente kahapon. Nagsimula po ang red alert bandang alas 2 ng hapon itong Martes at sa unang nga pong advisory ay babalik dapat ito sa yellow alert bandang alas 4. Pero ito'y pinalawig pa ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP hanggang alas 11 ng gabi kagabi. Ipinapatupad po ang red alert pag hindi sapat ang supply ng kuryente para tapatan ang demand, kaya posibleng magkaroon nga po ng brownout. Inilagay po sa red alert ang Kabisayaan din hanggang alas 9 ng gabi kagabi. Ito'y ibinaba naman sa yellow alert hanggang alas 11 ng gabi. Itinaas po ng NGCP ang alert status matapos nga po ang maintenance shutdown. Actually, hindi daw ho maintenance, ang sabi po ni ASEC, no? Pabigla daw hong pagkasira ng ilang mga planta ng kuryente sa Luzon at Kabisayaan. Karamihan daw kasi ay hindi nga planado ang shutdown. Pero kinakailangan daw ito dahil nga sa tindi ng init ng panahon ngayon.
Suportado ng Agriculture Department ang pagpapalawig sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ngayong taon na kasi nakatakdang mapaso ang pondong ito. Sakaling palawigin, naniniwala si DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na dapat magkaroon ng pagbabago sa programa. Kabilang na raw dyan ang pagtaas ng pondo para sa ilang bahagi ng RCEF. Umaasa si Tiu Laurel na dadagdagan ng 10 bilyong piso ang alokasyon para sa programa. Labis naman daw ang nakolektang taripa sa bigas nitong mga nakaraang taon. Naghain na rin ng panukala ang ilang mga mambabatas para sa extension ng RCEF.
Bumaba po naman ang halaga ng piso sa pinakamababang level sa loob ng 17 buwan. Kahapon po, Martes, natabasan ng higit 19 na sentimo ang halaga ng piso at nagsarado sa 57 pesos per US dollar. Ito raw po'y humina dahil sa pag-atake ng Iran sa Israel noong weekend. Tumaas kasi ang tsansa na madamay o sumawsaw ang ilang pang bansa sa rehiyon sa naturang sigalot. May mga senyales din daw na baka magtagal pa bago po tabasan ng US Federal Reserve ang interest rates nito.
Samantala, balakid daw para sa foreign investors ang red tape sa Pilipinas. Sabi ni German Ambassador to the Philippines, Andreas Michael Pfaffernoschke, hirap ang mga banyagang negosyante na makakuha ng mga permit lalo na sa mga lokal na pamahalaan. Isyu pa ang dami ng permit na kailangan para makapagbukas ng negosyo. Umaasa raw siyang mapapadali ang proseso para iwas korupsyon. Sabi naman ni David Klebs na economic counselor ng German Embassy, dapat ikonsidera rin ng Pilipinas na luwagan ang foreign restrictions dito.
Sa ilang pang balita, lumamya po naman ang Philippine Stock Exchange Index kasunod po ng pinakamalaking tabas dito ngayong taon. Kahapon, ito'y nagsirado sa 6,400 level. Higit 157 puntos ho naman o 2.4% ang ibinaba nito mula noong Lunes. Ito na rin po ang ikasyam na araw na humina ang Philippine market. Malaking dagok daw dito ang lumalalang tensyon sa gitnang silangan. Nandyan din ang paghina po ng currency sa Asia. May ambag din daw ang datos sa ekonomiya ng China. At kahit daw kasi lagpas sa pagtataya po ang paglago ng Beijing, bitin naman daw ang retail sales at industrial output.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.